Another day, another vlog. Tara, samahan niyo kaming sumugod sa baha at kalabanin ang Bagyong Carina para lang makakuha ng itlog. Let's go! Ayun na nga, dahil desidido kami kumuha ng itlog ngayon dahil sa bulk order para sa relief goods operation ng Barangay Santo Niño, ay kinailangan talaga namin pumunta sa isang farm ng mga itlog para maibigay ang demand na kailangan i-distribute sa relief goods ng Barangay Santo Niño. At bukod doon, tinetest drive din namin itong truck na baon namin kung kakayanin ba talaga niya ang pagdi-deliver. Ayan nga si Kuya Mark, siya ang sumama sa amin bilang driver sa pagkuha namin sa itlog. Siyempre, nandyan yung boyfriend ko si Jesser. At ayan, exposure. Ay! <laughs> At dahil nga bagyo, in-expect namin na malakas ang ulan, pero hindi naman namin in-expect na ganito kalaki ang tubig sa mga madadaanan. Tignan nyo itong jeep na nakasalubong namin. O diba hanggang doon sa plate number niya na. Actually, mababaw pa yan eh. At makikita nyo dito sa vlog ko kung gaano kalalim yung mga madadaanan naming kalsada. Tingnan nyo to, yung motor oh, hindi na kinaya. Lubog na yung tambucho niya eh. Sa mga nagtatanong kung saan daan to, kung kayo ay taga Malolos, ito yung way from La Consolacion University or yung tapat ng Ace Hospital, palabas doon sa BSU or sa crossing. Grabe, ang lalim talaga ng tubig dito. Tingnan mo yung isang motor, wala na. As in, nilakad na lang niya kasi lubog na yung tambucho niya. Kawawa naman. Ito naman yung sa bandang Kapitolyo. O, ingat po sa mga drivers ha, kasi pataas na rin yung tubig dito. Pero passable naman din. Tapos, yung second na baha na napuntahan namin is itong sa Mohon. Tama ba? Basta yung papuntang Plaridel. Nakita nyo, oh, sobrang taas ng tubig talaga dito. May mga nakita pa nga ako mga bata dito, yung nagsiswimming sa gilid. Tingnan nyo. <laughs> O, diba? Mayroon pa silang floating bed. O, shala! Floating bed ha. Basta floating bed. O, isa pa, floating bed. <laughs> Paulit-ulit! Dahil nga sa taas ng tubig talaga, nakita nyo tong tricycle na to, tinutulak na lang niya para lang maigilid. Grabe talaga yung nangyari sa mga kalsada dito. Inaabot talaga ng baha. Hindi ko ina-expect na ganito yung mangyayari. Buti na lang, medyo malaki yung bitbit namin. At least hindi inaabot yung tambucho namin, tsaka safe yung motor namin. Kawawa naman. O siya, kahit maraming baha kaming dadaanan, diretso pa rin ang paglalakbay namin para lang makapunta kami at makapick up kami ng itlog. Matatapos din na may bahang to, di ba? At eto na nga, nandito na kami sa farm kung saan kami magpipick up ng itlog.
Warehouse pala to, hindi farm. Pero katabi lang nito yung farm nila. So ito yung mga pipick upin kong itlog, may small, medium, and large. Pinapakita ko lang din sa inyo na sure kayo sa timbang ng ibibigay naming mga itlog kasi naka-automated weighing sila. Tama ba yung sinabi ko? <laughs> Hindi ko alam. Basta automated yan, oh. Diyan sinusukat yung timbang ng mga itlog. Parang nasabi ko na dati sa vlog ko na ang itlog ay hindi binabase sa laki ng mga eggs kung hindi sa timbang nila. Oh, paulit-ulit ako ah. Basta ganun yun. <laughs> Ang dami din nilang napoproduce dito ng mga itlog kada araw. At ito nga si Kuya. O, si Kuya Billy nga pala yung pangalan niya. Tama ba? <laughs> Basta Kuya Billy. Siya yung tumulong sa amin para mag-ayos ng mga orders namin na trays ng itlog. Tinulungan niya din kami para mag-transfer ng mga eggs dun sa egg tray na bit-bit namin. Mabuti na lang mabait si Kuya Billy, tsaka masipag din siya ha. Talagang chinecheck niya kung may basag ba or hindi goods yung mga itlog. Pero natuwa ako kasi lahat naman ng itlog goods. Ang isa pang kagandahan dito, malinis yung warehouse nila o yung storage room ng mga itlog. Kitang-kita naman, di ba? Plus organized pa sila. Kaya kung nangangailangan kayo ng mga itlog, order na kayo sa amin. Chat nyo lang kami or text nyo lang kami, walang problema. Basta available, walang problema. Pwede rin kayo mag-pre-order para pick up namin, deliver din namin sa inyo. <laughs> Oh, kasipag din naman talaga ng boyfriend ko, oh. Tapos, nandyan din si Kuya Mark para tulungan kami magkamada. O, di ba? Nagtutulungan talaga sila. Trabaho na nila yan kasi hindi ko kaya. At natapos na nga kami mag-pick up ng mga orders naming itlog. So, uuwi na ulit kami at hintayin nyo na lang yung mga itlog na i-deliver namin sa mga bahay-bahay. Yun lamang. Maraming salamat sa pagsama. Uwi na! Sugod na lang sa baha. Bye-bye!